Hello guys, good afternoon. Time check here in Texas, alas ah, dose sa udto. Mao ni akong gihimo guys. Ah, kining sako akong gibutangan og katong mga compost, tapos akong gibangagan og circle, gitanom nako ang cantaloupe. Ano siya. Dayon kon modako na sila, ipakatay nako diri dapita oh. Diri. Walo ni siya kabuok sako nga akong gipang ah, sudlan og mga compost, nya akong gitahi. Ayan ni siya. Nindot man gud ilang sako diri kay kuan siya, mura siya sa Pinas, mura siya trapal. Lig-on kaayo. Na sayang ko akong gipangtigom niya. Kay mao man ni kung magpalit mi og feeds, feeds sa manok ug sa kambing. Ako siyang gipangtigom, wa nako siya gipanglabay. Na siya. Akong gilinya dinhi kay ako na siya pakatay dito dapita. Ang kalbasa. Paglinya ra nako diri kay ang akong plano ipakatay dito dapita. Dili man gud uso diri ang magdaro-daro niya magtanom og mga gulay. Kay ang kuan ra diri nga makatanom ka nga dili ka nag kuan og kanang tubig or ang weather man gud inig ka sugod nag uh, July, init na siya. Mamatay ang mga tanom sama aning kuan kanang kalabasa. Kinahanglan kung magtanom ka ingon ana, tanom nimo sa uh, naa kay greenhouse. So akong gibuhat diri ingon ani, ingon ani siya. Hinaot mo dagko pa ni siya. <laughs> Kay first time nako ma magtanom diri sa ingon ani nga porma ba. Sa Pinas man gud kay sa yuta nako diretso og tanom. Nya ang yuta dali dali kay mogahi. Kinahanglan siya tubig. Nya ingon man siya nga akong bana ingon nga April magsige na siya ulan-ulan, so tama-tama. April magulan siya. Mayo kani ma-harvest na siya mga katapusan sa Mayo. Kay murag three months ra man ata ning cantaloupe.
Diri sad ang uban kay perti daghana nga akong gisabuang nga kantalop na nurok man kan ataman. So ang uban gitanom nako di ana sa namo po koy gitanom ani nga kanang okra, wa siya nitubo. So akong gi-replacean anang ang akong gi-replace ko na lang kantalop na diri kalabasa. Okra man ta ni, wala man motubo ang okra. Kinahanglan man ang okra og imong ikuan siya kanang ilawngon ba, ibutang sa lawngonon sa daan una imo uh, una itanom. Sige na ni akong lugar nga gitamnan. Sige guys, salamat.